Good morning, good morning, good morning, good morning! Welcome back to my channel. This is Kataurus Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Sa ngayon ay Sunday. Punta tayo sa bahay ni Mami Nol. Dahil kahapon ay birthday ko, nagbigay siya ng cake. Di namin kinuha kahapon dahil hindi kami kumpleto ng mga anak ko. So ngayon, kukunin yung cake. Wala kasi akong ref, kaya ngayon lang namin kukunin. So tara, let's go. Samahan nyo kami. Jahara ang ano, driver ko.
Tabas! Oh, mulmul! Sa mo niya!
Nandito na pala tayo sa bahay ni Mami Nol. Ito na yung cake natin. Ayan. Ala, salamat. Kataurus na. Thank you, thank you. Ayan, bahay ni Mami Nolby. So, ayan, ito na yung cake. Ayan, Mami Nol. Ayan. Kataurus Vlog. Going home na. Ayan, yung anak ko driver. Ta. So, ayan guys. Eh. Ayan guys, tapos na kami nag-almusal. So, ayan, mag-sing na sila ng happy birthday kay mukhaon na may cake. Kakain na daw sila ng cake. Masing dayon. Dali. Asa man ka, Jidar? Kulungan ng manok. Uh, pa, bugawan ng manok. So, ayan, nailuto diri imong diri oh. So, ayan, let's go sing.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Sige pa.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Clap, Jar.
Birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Isa pa.
Happy birthday to you. Happy
Diyan ito bang?
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Kakanta na sila para makakain ng cake. Game!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
One more.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
One more.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ayan. Thank you, Mami Nolbe. Ha?
Kaon na.
Ayan, Mami Nolbe, andito na po yung cake mo. Nakuha na namin. Maraming salamat po. Ayan. Thank you so much, Mami Nol. God bless po. Ah, napakabait mo talaga.
Bye-bye.
Inaalala mo pa talaga yung ano ko, yung birthday ko. So, ayan, nandito na po. Masaya ang mga bata at kakain na daw sila ng cake. So, ayan, thank you so much, Mami Nol. God, God bless po. Naway bigyan ka ni Lord ng maraming maraming blessing. At ano, ah, bigyan ka ng malulusog na pangatawan po para makasurvive ka sa mga trials na nasa ano mo, sa buhay mo sa ngayon. So, alam ko kayang-kaya mo po iyan. So, ayan, salamat po. Salamat po sa pag-alala mo sa amin ng mga mahal mo kaming mga ano mo, mga kasamahan mo sa mga Mutianun Vloggers kahit hindi man tayo magkadugo, pero yung pagmamahal mo ay buong buo. So, maya, maraming maraming salamat po talaga, Man Menol B. God bless po.
Bye-bye!
Excited na. Excited na makakaon sa cake. Oh.
Kaon ako.
Ganda-ganda ng design, guys, ng cake. Oh. Diba? Chocolate cake. Para makita niyo, guys. Oh. Ayan. Thank you so much, Mami Nolbe. Once again, maraming salamat po. Masaya po ang mga anak ko.